What happens after June 30? Kasi their term will expire. Kailangan po nila manumpa ulit?
Magsusumpa uli yung mga impeachment judges pagdating ng 20th Congress. July 28 kami magre-resume. SONA yon ng Pangulo. So umaga ang sesyon, magbubukas ang Senado, mag-organize ang Senado, mag-a-adjourn para pakinggan ang SONA ng Pangulo. Ikalawang araw, Martes, July 29, doon pa lamang siguro mapag-uusapan yung schedule na gagawin ng 20th Congress. Ulitin ko, hindi namin pwede o kayang i-bind ang 20th Congress. Although karamihan ng mga miyembro ng 19th ay nandun din sa 20th Congress, kailangan itong pagpasyahan muli ng 20th Congress either by an affirmative vote or by their silence and acquiescence sa ginawa noong nagdaang Kongreso. Naniniwala akong kaya pa rin yon dahil 7 articles of impeachment lamang yan at mahabang panahon na rin ang binigay sa magkabilang panig para maghanda. Sinabi ko na yan noon, kung magpapatuloy ang pagdinig at trial, wala kaming papayagan delay dahil nagkaroon na sila ng sapat na panahon para maghanda, magprepara at kunin ang mga ebidensyang kinakailangan nila para patunayan ang kanilang panig.
SP, sorry, ang kulit, pinapatanong lang po from House.
Apo.
Kasi nga daw nasa Constitution yung forthwith. So habang nauusog na nauusog yung pag-convene nyo, hindi raw po ba nagva-violate na kayo sa Constitution, SP?
Hindi. Pero may karapatan sila na iakyat yan sa Korte Suprema kung tingin nila nilalabag na ngayon sa saligang batas. Meron na nga, gaya ng sinabi ko, meron ng dalawang pending na kaso sa Korte Suprema na dinala ng magkabilang panig. Yung isa gustong pigilan ng impeachment, nag-file ng prohibition, yung kampo ni Vice President Sara. Yung kabila naman na nagsusulong, nag-file ng petition for mandamus para pilitin kami na mag-trial na nung recess pa. So these matters are pending before the Supreme Court. They're free to go to the Supreme Court and seek relief if they disagree with what we are doing. Wala namang TRO na ini-issue ang Korte Suprema or mandatory injunction para sundin namin.
Sir, Senator-elect Sotto criticized the fact that you made the decision unilaterally without the benefit of a Senate caucus or plenary debate. So, sir, paano yun?
Which decision?
Yung sa impeachment po, sa delay po natin.
Which decision?
Delaying the
Which nga? Yung 2 o yung 11?
11.
Hindi, hindi oh. Hindi oh.
11.
11. Alin? Which one?
Vote.
I don't think so. Which one?
11.
I don't think so either. <laughs>
Ay, yung two, this ano, sir?
Anyway.
Kasi sir, sabi niya, it can be, ano daw, pwedeng magkaroon ng votation sa mga 20th Congress kasi hindi daw pwedeng tumawid.
Sinagot ko na yan kanina. Una, kung June 2 ang binabanggit niya, paano kami magbobotohan in plenary, recess kami?
Pangalawa, kung June 11 ang sinasabi niya, sa plenary, gaya ng sabi ko kanina, pwede itong pagbotohan ng plenaryo at pag-usapan ng plenaryo. And plenary is supreme. Pangatlo, sinabi ko na rin at hindi na kailangan din sabihin pa na yung 20th Congress, hindi namin pwedeng i-bind. Ano man ang pasya namin, iba ang magiging pasya ng 20th Congress o pwedeng pareho. So sa dulo, ano bang sinabi ko paulit-ulit kanina pa?